Guys, alam ko masasayahan kayo dito sa banat ni Marcoleta na imbis na ayuda na kung sino-sino pinipili lang ang makakatanggap, ay libreng kuryente na lang para sa lahat. Wala pang makakakurakot, wala pang mga bida-bida na mga congressman na magpapa ano 'di ba, nas dahil sa kanila yung libreng kuryente na 'yan, gano'n-gano'n. Naku guys, bilib talaga ako dito kay Marcoleta, yu ang galing-galing niyan.
Pagka po sinuma natin itong limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayang nasa panig ng Maralita, Secretary,
Opo.
eh, correct me if I'm wrong kung uh, nagkamali ako ng pag-compute, pero, pero parang one hundred ninety-four billion pesos lahat. one hundred ninety-four billion pesos.
Grab
Ngunit wala pong
Almost two hundred billion, grabe.
record kung ilan po yung nabibigyan. Uh, medyo may pagka-radical, pero, pero baka practical, baka sumang-ayon naman po kayo.
True, wala talaga.
Mm.
Ang akin pong naisip, nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa. Naisip ko, Mister Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about twenty-five to twenty-seven million Pilipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say two hundred to two hundred thirty-four kilowatt hours,
Tama, tama.
Mm. Pwede.
ilibre na po natin yun. Mas mabuti pa yata, mas practical,
Yay!
Ah.
na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila.
Yes.
Siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila.
Correct.
Iisip ko na imbes na po ayuda na, na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng
Mm.
Yes.
targeted sector, doon na lang natin ibase kasi po,
Mm. Ako, kaya ako binanggit ito, ako'y sang-ayon ako na dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas.
ayun, akala ko kasi kukontra ka kanina, Secretary.
Hindi, sang-ayon nga ako eh.
At dadagdagan mo pa pala.
Wow. Wow! Wow, grabe galing.
Po sana tayong papayag na ma-overtake pa tayo ng Myanmar, Cambodia, o kaya Timor-Leste.
Opo. Ah.
Baka maiyak na po tayong lahat, Secretary.
And,
Grabe naman yung Timor Leste, sobrang liit-liit. Grabe naman talaga kung maaanuhan pa tayo niyan 'no?
and that's why we got we gotta get our act together, both the executive and Congress.
Yun nga po eh.
Yes.
Ah... Uh, Dahil nire-review ko po yung mga ayudang nangyari sa panahon natin ngayon. Meron po tayong limang klaseng ayuda eh. Yung isa po, conditional, ito po yung four P's. Yung iba po, walang guidelines, walang condition. Meron tayong M A I P, meron tayong A I C S, <laughs> meron tayong uh, TUPAD, meron pang AKAP yata, ma'am. Eh, AKAP. Pagka po sinuma natin itong limang ayuda na binibigay sa ating mga kababayang nasa panig ng Maralita, Secretary,
Ah. Ah. Opo.
eh, correct me if I'm wrong kung uh, nagkamali ako ng pag-compute, pero, pero parang one hundred ninety-four billion pesos lahat eh.
True.
Ah, tama po yan. Karamihan yan sa D S W D.
Yes, sir. Ngayon po,
Pag sinama mo pa yung M A I P, Tupad, sa DOLE, mas malaki pa yan.
yung, yung M A I P sa health yan, yung TUPAD, di, uh, di uh, DOLE, yung A I C S, D S W D, and so on and so forth.
Opo. Yes, yes. That's correct, correct. Mas malaki.
one hundred ninety-four billion pesos. Ngunit wala pong record kung ilan po yung nabibigyan.
Tama.
Kasi naghanap po ako, uh, nagtatanong-tanong, talagang hindi ko po ma- ma-ascertain kung talagang yung limang ayuda na yon ay napunta dun sa talagang dapat kapuntahan.
Ay, alam ko. Ah. Ah. Yeah.
Ang iniisip ko po kasi, yung pinakamahirap nating segment sa population, numbering about five point five million households or about twenty-five million to twenty-seven million poor Filipinos.
Yes.
Sa estimate ko po, itong lima na ito na kung ito'y naibigay talaga sa talagang targeted na sektor, baka naging, naging maligaya naman siguro. Pero dahil nga walang datos, kung talagang naibigay o hindi, eh, nagpasya po ako na gumawa ng isang uh, medyo may pagkaradikal, pero, pero baka practical, baka sumang-ayon naman po kayo.
Correct. Yes.
Ang akin pong naisip, nakita ko po kasi yung napakataas po na presyo ng kuryente sa ating bansa.
Correct.
Naisip ko, Mister Secretary, na imbes na ayuda na lang ibigay natin, na wala namang datos kung na ito'y naibibigay sa about twenty-five to twenty-seven million Pilipinos, hindi ba maganda ka ako sa bill ko na lahat ng kumukonsumo ng elektrisidad, uh, let's say two hundred to two hundred thirty-four kilowatt hours,
Tama.
Pwede.
ilibre na po natin yon.
Ah.
Kasi po, pag kinuwenta ninyo yon, that will only be one hundred twenty billion pesos.
Mm-mm.
Grabe.
Makakatipid pa po tayo ng about seventy-four billion
Wow.
Ay, subsidy rin.
Eh ito sigurado pong nasa kanila, direkta na nating maibibigay.
Oh.
Yes.
Kesa naman sa kolektahin po natin, pagkatapos ipamimigay bilang ayuda, wala namang guidelines,
Lifeline subsidy rin. No, not that. Meron pa rin libre. Oo, oo, oo.
hindi po ba practical yun?
Yeah. Yeah. Um, ang pagkaalam ko, meron pong data ang D S W D kung ilan yung natutulungan ng four Ps.
Yung four Ps po, walang masyadong problema doon sapagkat conditional po yun.
Correct. Correct. So may Correct.
At yan po merong guidelines.
So may
Pero pagka yung M A I P na po, yung A I C S, yung TUPAD, lalo na po yung A K A P, talaga pong wala na yun.
Okay. Uh, yung pagkaalam ko, may data yan ang uh, four Ps, no?
Eta. four Ps.
Ang pagkaalam ko, kung talagang titignan nila na mabuti, meron din data ang D S W D sa A I C S.
Naku, wala.
So meron pong data sa papel, pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat
Correct. Oo.
Wala.
lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, talagang
Oo.
Yes.
sinusuyod ko, kung minsan po eh, ang, uh, ang audience is about forty thousand to fifty thousand people, talaga pong tatanungin ko, sino po ang nakatanggap?
Mm. Mm. Mm.
Wala pong sumasagot eh.
Mm.
Oh.
So kailangan pong ma-check. Kaya ko na nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical,
Tama.
Oo.
Yes.
na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila. Siguradong mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila.
Correct.
Oh. Ang alam ko rin, doon sa Lifeline subsidy, meron tayong uh, pagka below one hundred kilowatt hours ang gamit mo, meron, mer
Hindi po, twenty kilowatt hours lang ang nasa lifeline po.
Opo. O, di, ulitin ko lang.
Hindi po one hundred twenty.
Yeah, ulitin ko lang.
<laughs> Walang kaalam-alam 'to si Recto, eh.
Pagka seventy-one to one hundred kilowatt hours, may diskwento ng twenty porsyento. Pag zero to twenty kilowatt hours, one hundred percent libre. Pagka twenty-one to fifty, fifty percent. Pagka fifty-one to seventy kilowatt hours, thirty-five percent. O, open pa Opo.
Kabisado ko po yung Secretary, ladderized po yan.
Opo.
Katapos-tapusan po ang lifeline, twenty kilowatt hours.
Yes.
Parang ang isang, ang isang bahay nagsindi ng, uh, nagsindi ng ilaw isang araw, yung twenty-nine days, hindi na siya gagamit.
That's correct. Ah. Pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to.
Hindi nga po. Kaya nga, ang gusto ko lang pong uh, uh, sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na imbes na po ayuda na, na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector, doon na lang natin ibase kasi po,
Mm. Mm. Ako, kaya ako binanggit ito, ako'y sang-ayon ako na dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas.
ayun, akala ko kasi kukontra ka kanina,
Yun naman pala, eh.
Hindi, sang-ayon nga
Secretary.
Yun naman
ako eh.
At dadagdagan mo pa pala.
pala, eh.
Ah.
Ayan.
Kasi rine-review na rin namin to.
Wow! Yun guys, yun guys, ano masasabi niyo dito? So exciting! Go, go, go Marcoleta! Let's pray for Marcoleta guys talaga. Naku, para talaga siya sa mga mahihirap, 'no? Hindi tulad ng ibang mga senador diyan. Wala talaga, ang galing-galing lang, putak ng putak pero walang nagagawa guys. Kaya eto talaga the best Marcoleta. Naku.